Ito nga po pala yung tinatawag na post heat. Ito yung stage ng estrus kung saan patapos na po o late na yung kanyang pagkande. Minsan makikita nyo pa mag standing heat pa yan pagka inyong tinest ng press ng back niya at saka sakyan nyo. Minsan mag standing heat pa yan pero hindi, magalaw na po siya. At saka una nyong titingnan kung ganun siya mag standing heat. Yung vulva niya, yung ari niya. Pag dry na yung ari niya, halos kulay puti na yung ari niya, ibig sabihin normal na po yun. Tapos na po yun. Kahit na i-AI nyo pa siya, dahil nga nakita yung nag-standing heat, no? Kahit i-AI nyo pa siya, hindi na yan mabubuntis. O magbuntis man, eh, kumbaga, ilan lang makakasakay doon. Isa o dalawang piglet lang ang makakabuhay. Pero, maigi na rin yung nag-try ka, no? Pero, pinakamahalaga dapat alam natin yung stage ng estrus. Yung preheat, standing heat, at post-heat. Kaya ang pinaka the best dito ay magbantay tayo tuwing umaga at tuwing hapon kung saan malamig ang panahon. Lagi nating itetest siya ng mga tinuro kong paraan sa pag detect ng estrus. Okay? Yun lamang po may tuturo ko. Sana malaking tulong na po to sa ating natutunan para sa ating Piggery 101. This is Nathan at nagsasabing magandang araw at paalam.